Kani oh.
Yan yung uod guys.
Oh, kana wala na no. Nulihok?
Hindi okay.
Lihok pa?
Hmm. Kani na igo na gid sila ba. Pero pag kit paggawas na mo kit-kit siya.
Ah. Lubos na ugi mo.
Atong eksperimentuhan ba kung kuan ba ni siya. Kani na isprehan man ni. Atong hipuson. Pila sa napison.
Ayaw po siya.
Siyang dalon sa kuan ipres i kuan na to kung mag scientist muna tayo ngayon guys ha. Scientist effect muna tayo ngayon. Oh. Maging experimental tayo, mapagmatsyag, masuri sa anumang bagay. Matanglawin. Andito tayo ngayon sa taniman ng ampalaya at ang vlog natin ngayon is uh, pruning tayo ngayon. So pruning yung mga puno ng ampalaya para nindot og tubo ang bunga.
Naraw. Alot.
So gibali ang vitamins niya, ang suporta largo sa taas sa iyang bunga.
Meron dong kuan sa ringsing. Pa. Para wala nang kuan kompetensya sa pagtubo pes tumoy.
Purpose ng pruning. Kauban na to pag pruning si kong papa.
Para.
Uh, pruning kasi ang mga salingsing, ang mga salingsing sa ubos, ang paon. Ano kinahanglan na siya pruning ba?
Karang kuan na walang ang sustansya sa kuan paingon sa babaw. Kay kuan mo labong ni dire maglampungot man ni di kay ka kuan tos tubo sa bunga. Daot pong dahon mo ni giingon atong sa kuan.
Hmm.
Sa tung i-vlog sa kuan nadaot ang dahon.
Kuan siya.
Ang kulkul.
Bonsai.
Hmm. Ang kunjay. Oh, patay na siya. Kini katong pulidol.
Nani ang hitsura. Sa punuan oh.
Ang dili na dili na punto ang gamit ang Ano to?
Ang color. Hmm.
Katong kuan ba si buso katong tulumon.
Sa inyo sila.
Hmm. Tina.
Grabe. Grabing patay-patay.
Oh, ikaw ng ulo do. Naa man sila dikit kasi gubahan sige mang ulan.
Ulan.
Hmm?
Ang bunga oh.
Hmm?
Kaon.
Di pa kita pa.
Hmm. Dili man mo kuan sa gubahan kasi kusog kay ulan. Inig spray ulan.
Muni kalisod. Pag magsigig ulan, bisan pa nimo siya og bombahan og pesticide, og di siya ka-epekto.
Ianod man dayon sa ulan.
Grabe yung mortality.
Una oh. Mga ulod nga kuan oh. Muni mugimok siya bertito, naglikit eh bertito.
Dahon lagi oh. Pero naputos.
Hmm.
Di mamatay sa ako kay naputos man sa dahon.
Galikit siya ba? Bisa na to ni medisina gyud chemical kay kuan kani inigawas niya po.
Daghan kaya.
Mo ya may mo sa ko urod oh oh.
Hmm. Mo yung bunga, mo yung gipang tuslok. O design.
Mga fungus.
I di man baling ang spray kay sige ulan man.
Grabe. Comment kayo guys kung ano yung magiging solusyon nito. Kasi kawawa yung mga farmers natin.
Oo.
Dahon oh gilikit. Oh di
Naa gyud oh.
Muni lisod kayo sa farming.
Daghan kay sila.
di mo di mamatay sa spray.
Pag magsugod nagkadaot imuhang tanom, sayang, sayang mong punuan.
Hmm.
Produce pa tanag mga bunga. Grabing patay sa punuan sa palya.
Ang dahon ba tito ba nahurot-hurot sila kaon.
Hmm.
Diya sa akong likod, grabe og patay.
Putos pa sa urod.
Muni makaluya sa atuang mga ka-farmers. So ni siya nga makaluya.
Oo.
Nun ani siya oh. Nana siya og porma. Grabe sa. Ah. Daghan kay ulod no.
Hmm.
Kaya na na.
Murag ang iyang udlot man gud diri sa taas pa una nga kuan oh.
Kuan man gud is. Kanila gi ilang gikaon, gikaon nila.
Gipang birahan atong primero nako pag video ani wala pa man kay ni.
Hmm. Nahurot gud oh, ang ibabaw tanan kapatong.
Ang si babaw nagpatong nga mga kuan. Ato primero na akong vlog ani. Green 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 pa kay ni.
Green kayo karon wa na. Ako.
Kaduha ton yung harvest karon wala na oh na nga kuan oh.
Ah. Gamay ng harvest ani kay di ang iyang udlot dili na makakuan.
Ibabaw oh, wala oh gipang kuan ang ibabaw kay wataki.
Hurot ibabaw.
Ang atake sa ulo ng ibabaw yun oh.
Oh, bunga gi kuan oh.
Grabe oh.
Manok kina na, pag nahubog.
Hmm. Dili man kakuan ng spray kay wini kakuan ulanon man dayon. Damage. Tak up na yang kuan pag pamunga kay damage oh.
Mhm.
Damage na siya.
Daw nga ma dikit sa bunga ka og may ulod na oy.
Na mga bagong salingsing sa ubos mayra. So ipang kuha na mo, ipang kuha.
Ang bunga na bertito ba mo kuan, mga damage kayo.
Pero nakita na mo karon na mas grabe og damage bunga karon.
Oh.
Ipang kuan ulod.
Halos tanan mga dahon gikaon. Tingbagaan nila gyud.
Ay babaw oh, klaro kayo.
Hmm.
Ay babaw sa kuan tanom. Nangalaya ang dahon tapos nangaputol ang mga udlot.
Lunes. Kuan.
Yun po yung vlog natin sa araw na ito guys. So nakita natin yung mga puno ng ampalaya, yung mga udlot niya, grabe yung damage. So karon guys, mag-spray og pesticide kay gahapon nag-spray sila, giulan.
Ibubo na lang daan. Karon pag ano, mangihi pa ko.
So karon medyo gitiming-timing mag-spray na pud karon og pesticide. So ato ang lantawon kung unsa ang gigamit pag-spray sa mga pesticide kay grabe pag-atake sa kuan peste sa tuang tanom na palya. Gamit siya og Brudan. Singalan na pa pambulak.
Ah.
Hmm. Ay, ang ngalan. Sige. So kaniya siya isa singalan na Dragon Cartap Hydrochloride fifty S P. So na siya sa para na siya sa systemic na siya.
Ah, simbore ni para systemic.
Para sa systemic nga tapos sixteen liters na spray sprayer.
What's up guys? Hi guys. Spray na punta ni.
Minus og kuan ang iyang spray.
Bagay ko ano kining to.
Minus og pwersa ba. So dapat gyud kana yung matayog gyud ang iyang punuan sa palya dapat ang mananap isiaw siya. Samot na sige ulan-ulan.
Dali, way ulan. Hindi ko ulan na.
So ikaduha ni na bisis.
Kaya nakarating man tayo.
Ikaduha nga bisis nga nag-spray gikan pag harvest sa maong tanom na ampalaya. So dito pa rin tayo. Ating ido-document yung mga pangyayari dito sa isog kayo ang tambal nga gidapat sa tanom.
Ari itong una pa, sa una? Katong sa una ba wala mo pa nandari.
Brudan, tapos gisagulan siya og systemic mga ulod nga miatake sa tanom nga ampalaya narao. Sila mo'y mga inungdan nganong nagkaroon ng damage yung palaya natin, yung ampalaya. So parang hindi na siya gagalaw. Tapos na dito mag-spray. Kani oh.
Yan yung uod, guys.
Oh, kana wala na no. Nulihok.
Hindi okay.
Lihok pa.
Hmm. Kani na igo na gid sila ba. Pero pag kit paggawas na mo kit-kit siya.
Ah. Lubos na ugi mo.
Atong eksperimentuhan ba kung kuan ba ni siya. Kani na sprayhan man ni. Atong hipuson. Di na sa napison.
Ayaw po siya.
Siyang dalon sa kuan ipres i kuan nato kung mag scientist muna tayo ngayon guys ha. Scientist effect muna tayo ngayon. Oh. Maging experimental tayo, mapagmatsyag, masuri sa anumang bagay. Matanglawin. Yun guys, don't forget to subscribe and follow our Facebook page and our YouTube channel. Bye bye and God bless.